Naniniwala ko na ang susi ng tagumpay ay ang tuloy-tuloy na pag-aaral. Lalo na kapag nararamdaman mo ang support ng isa't isa. Sa pag-aaral ng sabay-sabay, pare-parehas kaming natututo sa bawat isa. Lalo't bawat tao ay may kanya-kanyang experience, kanya-kanyang kaalaman, kanya-kanyang idea na pwedeng i-share, kapulutan ng aral ng bawat isa na maghahatid sa tagumpay na inaasam ng ating mga puso. 4 a.m. pa lang nakapaligo na ako. At yung anak kong panganay naghuhugas na ng pinggan kasi may pasok siya ng 6 a.m. At yung anak ko naman babae, hinahanda na ang kanyang mga labahin dahil may pasok din siya today. At yung anak ko naman pangatlo, gumagawa ng project niya. Ang nabili kong gulay ay yung hiwa-hiwa na, kaya ang gagawin ko, paghihiwalayin ko ang dahon at ang mga carrots at sili. At syempre sayote. Dahil gusto ko ngayon ay magpansit. Dahil nakalimutan kong bumili ng bihon at kanton, lumabas muna ako. At ayun na nga, tinuruan ako ng kumpare ko kung saan yung bilihan dahil sarado pa ang mga tindahan. Buti may bukas na tindahan dito. At ayan na nga, nakabili ako sa kanya ng pansit, bihon at kanton. At ang kwento nga ni ate, bagong tindahan lang sila sa lugar namin at 3 a.m. ang bukas niya. Dahil malalaki ang hiwa ng carrots at sayote, hihiwain ko siya na pangpansit. After ko nga hiwain ay hinugasan ko na. Ang repolyo naman ay hindi ko na hiniwa. Kung ano yung pagkakahiwa ng pagbili ko, yun na yung gagamitin ko. Naghiwa na rin ako ng sibuyas, pampasarap. At para mas mabilis ang pagbabalat ng bawang, pinupukpok ko muna siya. Hiniwa ko na rin ang aking isasahog na karne. Chicken breast pa lang isasahog ko para maraming laman o malaman. Ngayon, magsisimula na ako magisa ng bawang at sibuyas. Sinunod ko na ang karne. Nilagay ko na rin ang gulay. At ayan, minekos-mekos ko na. Sinunod ko na ang bihon at ang kanton. At nilagay ko na rin ang aking ginisang karne at mga gulay. Eto na ang aking pinakamasarap na pansit. Masarap dahil luto ng pagmamahal. Siyempre, ako ang unang kakain para matikman ko ang aking niluto. Ngayon naman, work mode na si Inday. Ready na para matuto, para sa pag-asenso. Ayan, nakarating na ako sa AIA Cubao. At sila kuya, sabi ko, i-follow nila ako sa aking Facebook.
Pupunta ako sa customer service sa fourth floor. At mas pinili ko nang umakyat ng hagdanan para makapag-exercise. Marami kasi sa aking mga kliyente ay may mga concern, kaya minarapat ko na na face-to-face alamin ang mga solusyon na pwede namin gawin na makakatulong sa aking mga kliyente. At sobrang thankful ako sa aming mga customer service personnel dahil natulungan nila ako. Dahil ang purpose talaga ng pagpunta ko sa Cubao ay ang aking learning na 9 a.m. to 5 p.m. para mas mapalago ang aking kaalaman sa pagiging leader, kasabay ang aking kapwa mga leaders. Wow! Meron kaming free foods! At maraming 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 salamat sa AIA Philippines Academy dahil nabusog kami. At talagang sa dami ng food, sobra-sobra, hindi magkanda ubos. At bago umuwi, dumaan muna ako sa wholesalers ng mga nuts at ibang mga kailangan sa bahay. At pagdating ng bahay, inayos ko na ang mga pinamili kong nuts. At syempre, nagluto na rin ako para meron akong ipika-pika habang gumagawa ko ng mga trabaho ko like digital office, sa AIA, at syempre, ang pag edit ko ng vlog ko para hindi ako nagugutom. Paalala ko po sa inyo, goal is personal. Success starts with self-discipline. Make the rest of your life the best of your life.